Yan na po guys, at ako'y uuwi na mga kasimpol. Ay tapos na po yung ating pinuntahan dito mga kasimpol at tapos na. Na ano ko na. Ako'y uuwi na dahil matutulog na mga kasimpol. Ay papasok na sa work mamayang gabi. Yan, ayan, diyan po ako galing. Dito na tayo. Kakuan muna tayo dito sa mga kuanan to. May lang po yung aking ilalagay doon. At ay pauwi na. Uh, ito yung ano, nag ano siya sa mga tin nila. Galing siguro nag camping yung kahapon. <clears throat> Or sa mga kuan, nag overnight yata sila. Kaya ngayon naglinis siya sa kanilang mga kuan, tin, yung kanyang pangcamping dahil ulan kahapon. <laughs> Basang-basa sila kahapon siguro. Ang ganda ng kulay ng balay oh. Diba? Super ganda. Marami na ito mga kasimpol oh. Bago tong bahay na to. Yan sa likuran yan oh. Di ba? Eh, napakaganda mga bahay. Bagong gawa yan, mga ilang buwan pa lang. Meron po dito sa kanang ito, pero hindi pa na binta dahil napakamahal, no? thirty-five point ninety. Tapos magbabayad ka pa ng tax. Eh, lahat sa pag-transfer iaabot pa ng thirty-seven. Ilan? Kulang-kulang thirty, eh, thirty-eight yan. O, napakamahal. Sobrang mahal. Kaya nga hindi mabinta agad. Baba na nga yun. Dahil bumaba ng one hundred yun mga kasimpol. five six ninety yun eh. Ngayon, <laughs> ah, oh, ngayon three five ninety na lang. Bumaba siya ng isang daan. Pag hindi pa mabinta yun, baba ng baba yun mga kasimpol. Hanggang mura. Uh, magmura na siya. Yun, marami nang bibili. Pag malaki yung ma-discount.
So, sa ngayon, parang hindi pa yata bababa yun. Dahil ka wala pang mga isang buwan pala yata. So may ginagawa palang bahay dito sa looban. Yung mga ganun. Yung sa loob. Yes, maganda yung bahay nandun sa looban dahil yung tax mura. Magka mo, mo, barato yung babayaran mo na tax kaysa harap na sa mga malaking daan, highway. Itong dito na naman, oh, nakarating na ako dito mga kasimpol. At ito ay malapit na po sa bahay. Yan, medyo ano, eh, hinihingal ako sa tuwing magbisikleta. Kulang yata ng hangin tong gulong ko ng bisikleta ko dahil ano siya eh, mabagal. Ah, nakuha na pala yung kano kanina. Pag alis ko man nandoon pa yung basura mga kasimpol. Ngayon wala na. Nakuha na pala lahat. Yun. Yun, kulang nga sa kwantong gulong na to. Kulang ang hangin. Yan, dito na ako mga kasimpol. At nakarating na sa bahay. Yan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye mga kasimpol.